May dinalang washing machine dito. Sabi ng may-ari ay maingay daw to pag ginagamit. Ayan, subukan nga natin. Ayan, nakasaksak na yan. Tapos buhayin natin. Ayan. Totoo nga, maingay nga yung washing machine. Okay. Pagka ganitong ang washing machine nyo ay maingay, kahit walang laman, ibig sabihin, ang sira lang nito ay yung belt. Okay? Pero pagka may laman siya, saka lang siya iingay. Pagka may lamang labada at ginamit, saka lang siya iingay, ibig sabihin, ang sira ay yung gearbox. Okay? Pero yung ganitong klase ay sira lang nito ay belt. Papalitan lang to ng belt. Okay? Umpisahan na natin. Pakishare ng video para madami ang makinabang at makaalam. Okay? Tanggalin muna natin sa saksakan. Ayan. Okay. Ang sunod natin gagawin ay tatanggalin natin yung belt. Okay. Dito tayo sa ilalim. Tanggalin lang natin yung belt niya. Ayan. Okay. Ayan yung belt niya. Nawasak na. Sirang-sira na. Okay. Yan lang ang papalitan natin. Kaya umingay, yan lang ang naging problema. Okay. Hahanap lang tayo ng belt na kasukat at magpapalit na tayo. Nakakita na tayo ng belt na ipapalit natin. Ayan. Kasukat lang niya ang diameter. Ayan. Baga laki lang sila. Pero medyo manipis lang yung ipapalit natin. Okay. Try natin kung okay. So, ipalit na natin. Umpisa na natin. Ilagay na natin doon sa baba. So, medyo madilim. Ayan. Naikabit na natin yung belt niya. Ayan. Pansin nyo, nakakabit na. Tapos, bubuksan uli natin. Bubuhayin natin kung okay na. Okay, saksak natin. Ayan. Nandito na tayo sa taas. Buhayin natin. Ayan, buhayin na natin. So, ayan. Tumahimik na yung andar niya. Kanina sobrang ingay, ngayon ay tahimik na siya. Ayan. Nagre-reverse at nagpo-forward din. Okay.
Malalaman yung fit yung belt na pinalit nyo. Kung ano, pag pinigilan nyo ay hindi nyo mapipigilan to. Ibig sabihin okay yung belt na kinabit natin. Pero pag napigilan natin to at umaandar yung motor, napigilan natin, ibig sabihin maluwag yung belt. Okay, try natin. Try natin paandarin ulit at pigilan natin. Titignan natin kung mapipigilan natin. Ayan. So hindi natin mapigilan. Yan. Ibig sabihin okay na yung belt na kinabit natin. Patayin natin. At bunutin natin. Okay. Pag bibili nga pala kayo ng belt, ay pumunta na lang kayo doon sa malalaking repair shop. O kaya doon sa mga electronic shop. Dalhin nyo tong sirang belt para alam nila yung kukuhanan nila ng sukat para mabigyan kayo ng akmang belt na magkakasya talaga doon sa i-repair ninyong washing machine. Okay, hanggang dito na lang. Pakishare ng video para marami ang makinabang. Okay? Maraming salamat.